Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jessa, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Kasambahay ako sa isang pamilya sa Quezon City. Ayos naman sila, mabait si ma'am, tahimik si sir, at yung anak nilang lalaki, yun ang hindi ko makakalimutan. Si Nathan. Matangkad, maputi, laging naka-headset, tapos minsan ang bait. Pero may mga tingin siyang hindi ko maipaliwanag, parang may laman, parang may gusto, pero parang laro lang din. Nagsimula lang sa simpleng biruan. Minsan, habang nag-aayos ako ng sofa, bigla niyang sasabihin, "Ate, kung lahat ng babae kasinggalaga mo, hindi ako magsusingle." Tatawa ako, sabay iling, pero minsan, kinikilig din ako. Hindi dahil may gusto ako sa kanya, kundi dahil ang sarap lang mapansin. Nung birthday niya, nag-aya siya uminom. Wala raw ibang kasama, ako lang daw yung pinakakampi niya sa bahay. Nagdahilan pa siya kay ma'am na may kaibigan siyang darating, pero sa totoo lang, kami lang talaga. Ayoko sana, pero ang bait ng tingin niya, parang hindi naman masama. Isa, dalawa, tatlong shot. Medyo umiikot na ang paningin ko, pero mas umiinit yung pakiramdam ko. Hindi lang dahil sa alak. Habang nagkukwentuhan kami, unti-unti siyang lumalapit. Hindi ako umaatras. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil gusto ko rin. Siguro dahil sa ilang taon ko sa bahay nila, ngayon lang may tumingin sa akin ng ganon. Hindi bastos. Hindi mababa. Parang babae talaga ako. Hanggang sa nangyari. Hindi ko alam kung paano nagsimula, basta ang alam ko, hindi na kami nag-uusap, puro haplos, buntong hininga, init. Hindi ko maikukwento lahat ng detalye, kasi hindi rin buo sa isip ko. Pero ang totoo, gusto ko rin nung sandaling yun. Hindi ko na pinigilan. Kinabukasan, parang walang nangyari. Nagising akong mag-isa sa sala, nakaayos na ang lahat. Siya, nasa taas, tuloy lang sa music at games. Walang text, walang usap. Parang wala akong kwenta. Ilang linggo ang lumipas, hindi na ako dinadatnan. Akala ko stress lang. Hanggang sa naisip kong bumili ng test kit. Dalawang linya. Dalawang putnginang linya. Nagsimula ang lahat nung lumuwas ako ng Maynila. Walang-wala kami sa probinsya. Tatlong kapatid kong maliliit, nanay kong may rayuma, at tatay kong halos hindi na makapamasada ng tricycle.
Kaya nung inalok ako ng tiyahin kong kasambahay sa kaibigan niya, hindi na ako nagdalawang isip. Ang mahalaga, may maipapadala ako sa bahay. Pagdating ko sa bahay nila Ma'am Liza, medyo nailang ako. Ang laki, ang linis, ang tahimik. Bawal ang tsinelas sa loob, bawal ang madumi ang kuko, bawal ang mabagal kumilos. Pero tinanggap ko yun, sanay ako sa hirap. Ang anak nilang lalaki, si Nathan, bihira ko lang makita sa umpisa. Laging nasa kwarto, may headset, at may pagkasuplado. Tay, pakikuha naman ng tubig, unang beses niya akong kinausap. Tay, plain lang, walang laman. Pero habang tumatagal, nag-iba. Napapansin ko, parang mas matagal na ang tingin niya. Minsan kapag yumuyuko ako sa pagwalis, napapansin kong parang hindi siya nagbablink. Tapos kapag nahuli ko siyang nakatingin, ngingitian lang ako. Yung tipong ngiti na hindi mo alam kung may ibig sabihin o wala. Nagumpisa na rin siyang magbiro-biro. Tay, kung hindi ka lang kasambahay, sabay tawa. Hindi ko alam kung maa-offend ako o kikiligin. Pero umamin ako sa sarili ko, kinikilig ako. Kasi sa buong buhay ko, ngayon lang ako napansin ng lalaking mas bata, mas may itsura, at mas may kaya. Minsan tinanong ko sarili ko, bakit ako? Ang dami namang mas maganda, mas bagay sa kanya. Pero hindi ko rin mapigilan yung pakiramdam. Hindi siya bastos magsalita, hindi siya manyak, pero may kung anong init sa mga biro niya, sa mga hawak niyang parang accidental pero tumatagal ng kaunti kaysa normal. May isang gabi na late akong nagligpit ng pinggan. Lumabas siya ng kwarto, naka-shorts lang, walang shirt. Hindi ako tumingin, pero naramdaman kong nakatingin siya. Tay, gising ka pa, tanong niya, pero yung tono, parang may gustong iparating. Tumango lang ako, at sabay niya akong nilapitan para kunin ang tubig. Hawakan lang sa kamay, pero ang lamig ng baso biglang uminit sa palad ko. Hindi ako madali, pero hindi ko rin maipaliwanag kung bakit hindi ko siya kayang iwasan. Hindi pa yun pagmamahal, pero siguradong may humihila sa akin papalapit sa kanya. Kaya nung nag-aya siyang uminom sa birthday niya, hindi na ako nagulat. Parang lahat ng paunti-unting init, hinog na. Parang planado, pero hindi pinag-isipan. Delikado, pero hindi ko kinontra. At doon nagsimula ang gabi na hindi ko na malilimutan. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula, pero alam kong kailangan. Nung tumigil na ang hilo, nung bumalik na sa normal ang sikmura ko pagkatapos ng ilang linggong pagsusuka, doon ko na napagtanto. May bago sa katawan ko, may bumubuo, may tumitibok. Dalawang guhit sa pregnancy test. Dalawang guhit na parang dalawang sampal. Ang una kong kinausap, sarili ko. Hindi ko naisip kung paano, kung kailan eksakto nangyari, basta sigurado ako.
Sa dami ng beses kong tinanggihan siya, yung isang gabing iyon lang ang naging oo. Isang gabi lang, pero sapat na para tuluyang mabago ang lahat. Nag-ipon ako ng lakas. Sa isip ko, baka maintindihan ako ni ma'am. Baka makita niya na hindi ko ito ginusto. Na hindi ko ito pinlano. Na hindi ako masamang tao. Pero mali ako. Ang kapal ng mukha mong magpabuntis, yan agad ang bungad niya, kahit hindi pa ako nauupo. Nakapatong pa sa mesa ang ulam na niluto ko para sa kanila, pero yung mga mata niya, halos sunugin ako ng tingin. Huwag mo akong gagawin tanga. Sa lahat ng babae sa mundo, ikaw pa talaga, kasambahay namin. Hindi ako nakapagsalita agad. Gusto kong ipaliwanag na hindi ko siya inakit, na hindi ko ginusto, na ako pa nga yung pilit umiwas dati. Pero para sa kanya, wala akong kwenta. Ako lang ang may kasalanan. Ako ang malandi. Ako ang oportunista. Nasaan na anak ko, sigaw niya. Pati siya sinira mo. At yan ang mas masakit kasi hindi ko rin alam. Simula nung umamin ako, wala na si Nathan. Hindi ko na siya nakita. Hindi nagpakita. Hindi nag-reply. Hindi sumagot sa tawag. Para bang ako lang ang nandun nung gabi na yon. Para bang ako lang ang may ginawa. Para bang ako lang ang dapat managot. Ramdam ko yung pagguho. Hindi lang ito tungkol sa kanya. Hindi lang ito puso ko ang nadurog. Para akong wala ng lugar sa mundo. Hindi na ako anak. Hindi na ako kasambahay. Hindi ko na alam kung sino ako. Gabi-gabi akong umiiyak habang tinatakpan ng unan ang bibig ko. Ayokong marinig nila. Ayokong mapag-alitan pa. Pero ang sakit, hindi ko na alam kung saan ilalagay. May bata sa loob ko, pero parang ako ang pinapatay ng paunti-unti. Sa isang bahay na dati kong tinawag na ligtas, ngayon ako ang salot. At ang lalaking dahilan ng lahat ng ito. Parang multo, biglang naglaho, parang walang nangyari. Ngayon, gabi-gabi ko tinatanong ang sarili ko, paano kung hindi ko sinabi? Paano kung lumaban ako? At, paano kung hindi na siya bumalik? Wala man lang iyakan. Wala ring sigawan. Isang umaga lang, habang naglalampaso ako ng sahig sa kusina, lumapit si ma'am. Tumigil siya sa harap ko, hindi man lang ako tiningnan sa mata, tapos sabi lang niya, umalis ka na. Ganun lang. Walang paliwanag. Walang pasintabi. Parang tinanggal lang ako sa listahan ng mga bagay na mahalaga. Parang hindi ako yung taong ilang taon nang tumutulong sa bahay, nag-aalaga sa bunsong anak nila, nagluluto ng pagkain nila araw-araw. Isang utos lang, tapos na ako. Bumalik ako sa kwarto ko, nanginginig ang kamay. Kinuha ko yung lumang backpack ko, binunot ang ilang pirasong damit, siniksik ang mga ito sa loob.
Wala na akong ibang nadala. Wala akong pamasahe. Wala akong mapupuntahan. Pero wala rin akong lakas para magmakaawa. Natuyo na ata ako sa lahat ng pwede kong ipaglaban. Pagbaba ko, wala nang nakatingin. Parang hindi ako dumaan. Parang multo na lang ako. Binuksan ko ang gate, dahan-dahan. Inisip ko, baka may sumigaw. Baka may hahabol. Pero wala, tahimik. Ang tanging ingay lang ay yung tunog ng gate na sumara sa likod ko, parang sinelyuhan na ang nakaraan ko sa bahay na yon. Lumakad ako sa kalye, bitbit ang bag na sobrang gaan sa laman, pero ang bigat sa likod. Paikot-ikot ako kung saan, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Wala akong pera. Hindi ko rin kayang tumawag sa pamilya ko sa probinsya, hindi ko pa kaya aminin sa kanila. At sa bawat hakbang, parang humihigpit ang tiyan ko. Hindi ko alam kung gutom ba yun o takot. O pareho. Hindi ako agad umiyak. Hindi ko iniyak sa kalye ang sakit. Kasi pakiramdam ko, wala na akong karapatang umiyak. Ako na nga ang itinuring nilang peste, ako pa ba ang may karapatang masaktan? Pero ang totoo, ang pinakamasakit sa lahat ay hindi yung pagtakwil nila, kundi yung pakiramdam na hindi ako sapat para ipaglaban, ni Nathan, ni Ma'am, kahit ng sarili ko. Ang dating bahay na naging mundo ko, ngayon sarado na para sa akin. Ang mga pamilyar na mukha, naging estranghero. At ako, ako ngayon ang babae sa kalsada na may bitbit na sikreto sa tiyan, isang sikreto na kahit ako, hindi ko alam kung paano bubuhayin. Sa bawat tahimik na hakbang ko palayo, paulit-ulit ko lang tinatanong sa sarili ko, kung ang pagkakamali ko ay ang magmahal, bakit parang ako lang ang kailangang maparusahan? Tahimik sa probinsya, walang kotseng dumadaan, walang maingay na T V, walang pamilyar na boses. Pero sa loob ko, parang may sigawan araw-araw. Lahat ng hindi ko naramdaman nung pinalayas ako, dito bumuhos. Galit, hiya, takot, lahat sabay-sabay. Tuwing gabi, hindi ako makatulog. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko yung gabing yun. Yung mga haplos niya, yung paraan ng pagkakatitig niya sa akin. Akala ko noon, may koneksyon kami. Akala ko, totoo yung init. Pero ngayong mag-isa na lang ako, at buntis, hindi ko na alam kung minahal ba talaga ako o ginamit lang. Ginasto ko ba talaga? O nadala lang ako kasi sabik ako sa lamang? Sa pansin. Sa kahit anong klase ng pagmamahal na matagal ko nang hindi nararamdaman. Ang hirap sagutin, kasi kahit alam kong may mali, may parte sa akin na hindi nagsisisi sa gabing yun, pero wasak ako sa mga sumunod. Araw-araw, nakatago lang ako sa kwarto. Hindi ko masabi sa mga kapatid ko. Wala na si mama at papa, kaya wala ring mapagsabihan ng sakit. Nakatitig lang ako sa kisame, hinihimas ang tiyan ko na unti-unti nang naninigas, pero ang puso ko, parang binibiyak araw-araw.
Galit ako sa kanya. Galit ako sa sarili ko. Galit ako sa mundo na hindi man lang nagbigay ng konting pangunawa. Ang dali nilang manghusga, pero hindi nila alam na hindi lang katawan ko ang tinikman niya, pati yung pagkatao ko, sinipsip niya hanggang wala nang matira. Minsan, nahuhuli ko ang sarili kong kinakausap ang bata sa loob ko. Anak, sorry. Kasi kahit gusto ko siyang mahalin, may parte sa akin na hindi pa matanggap ang buong nangyari. Hindi ko alam kung paano ko siya bubuhayin sa mundong ganito, kung ako mismo, parang wala nang silbi. Pero sa gitna ng lahat ng sakit, may maliit na boses sa loob ko na bumubulong, kaya mo to. Hindi ko pa siya lubos na pinapaniwalaan, pero siguro, yun ang una kong kailangan, ang muling maniwala sa sarili, kahit wasak na. Akala ko wala na akong babalikan. Pero minsan, pag hindi mo na hinihingi, saka dumarating yung tulong. Isang araw, habang nakaupo ako sa waiting shed sa may palengke, may tumapik sa balikat ko. Si Ana, dati kong kaklase sa elementarya. Hindi kami close dati, pero nung nakita niya ko, para bang hindi na mahalaga kung saan kami huling nagkita. Inaya niya ako sa bahay nila, pinakain, pinahiram ng gamit, at ang pinakaimportante, pinakinggan ako. Hindi ko alam kung bakit ganun kabait si Ana. Wala naman siyang utang sa akin. Pero siya yata yung tinatawag na grace, yung klase ng tulong na hindi mo inaasahan pero ibinibigay sa tamang oras. Nagsimula ako sa maliit, tinulungan niya akong magbenta ng kakanin. Sa umaga, gumigising ako ng maaga para magluto ng puto't kutsinta, tapos bitbit ko sa plaza. May mga araw na walang benta, pero hindi ko yun iniinda. Kasi sa bawat kasing na kinikita ko, nararamdaman kong may halaga pa rin ako. Unti-unti kong naramdaman na kahit iniwan ako, kahit pinalayas ako, hindi ibig sabihin wala na akong pwedeng patunayan. Nagpa-prenatal na rin ako tuwing Sabado. Hindi ko pa rin alam kung paano ko bubuhayin ang anak ko, pero hindi na ako takot. Kasi bawat tibok ng puso niya sa ultrasound, parang tinutulak ako pataas. Parang sinasabi niyang, nandito ako, Maria. Hindi ka na nag-iisa. Hindi ko na siya iniisip. Yung lalaking iniwan akong bitin sa lahat, bitin sa paliwanag, bitin sa paninindigan. Masakit pa rin minsan, lalo na kapag gabi at mag-isa ako. Pero hindi na ako wasak. May lamat, oo, pero buo pa rin. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalakas ako. Hindi na ako yung dating takot, takot magmahal, takot umasa. Ngayon, natuto akong mahalin muna yung sarili ko. Yung katawan kong pagod pero lumalaban. Yung pusong sugatan pero lumilipad pa rin sa pangarap. At sa bawat panaginip na bumabalik, hindi na siya kasama. Ang laman na ng mga panaginip ko ngayon ay ako at ang anak ko. Magka-holding hands, magkasabay maglakad sa palengke. Magkatabi matulog sa banig. Walang luho, walang pangako, pero may kapayapaan. May bago na akong dahilan para bumangon, at yun ang sapat.
Hindi ko inaasahan. Isang hapon, habang nag-aayos ako ng paninda sa harap ng bahay ni Ate Ana, may humantong sasakyan. Puting kotse, bukas ang bintana, at mula sa loob, bumungad ang tinig na matagal ko nang nililibing. Pwede ba kitang makausap? Hindi agad nag-react ang katawan ko. Parang kinuryente ako sa pagitan ng galit, kaba, at inis. Pero hindi ako umiyak, hindi ako tumakbo. Tumayo lang ako, diretso ang tingin, at tumango. Umupo kami sa waiting shed. Siya yung unang nagsalita. Patawad, sabi niya, habang hawak ang manibela, parang hindi alam kung saan ilalagay ang kamay niya. Mali ako, duwag ako, pero gusto kong itama. Ngayon, sagot ko. Ngayong malaki na tong tiyan ko, saka mo lang naisip ang lumaban. Tahimik siya, at doon ko naramdaman ang bigat ng lahat ng kinimkim ko. Lahat ng gabi na halos mapatid ang hininga ko sa kakaiyak. Lahat ng araw na nilunok ko ang hiya sa tuwing tinitingnan ako ng mga tao dito. Lahat ng sakit, parang biglang umalsa sa dibdib ko. Alam mo ba kung gaano kasakit yung ginawa mo? Hindi lang yun basta iwan. Para kang multo na kumuha ng lahat, tapos biglang naglaho. Ginawa mo akong basura. At ngayon, babalik ka na parang may magic words kang handa akong panagutan. Tumingin siya sa akin, at sa unang pagkakataon, parang nakita niya talaga ako. Hindi bilang katulong, hindi bilang babae lang, pero bilang tao, bilang nanay, bilang babae na nagkasala, oo, pero lumaban. Hindi ako nandito para humingi ng sorry lang, sabi niya. Nandito ako kasi gusto kong maging parte ng buhay niyo. Sa anak natin. Napangiti ako. Hindi nang masaya, kundi yung ngiting puno ng irony. Anak natin. Noong iniwan mo ako, hindi mo man lang tinanong kung totoo. Ngayon, parang bigla kang ama. Hindi ganon kadali yun. Gusto kong sabihin na pwede. Natanggap ko siya, na may parte pa rin sa akin na umaasa. Pero hindi na ako yung dating ako. Hindi na ako yung babae na natutunaw sa mga lamang niya. Ako na yung babae na pinanday ng hiya, ng gutom, ng paninindigan. Tumayo ako, itinuro yung palengke. Diyan ako nagtitinda araw-araw. Kung seryoso ka, hindi mo kailangan ng madaming salita. Dumaan ka, makikita mo kung paano ko binubuhay yung bata. Hindi kita haharangin, pero hindi rin ako maghihintay. Umalis siya na hindi ko alam kung babalik. Pero ang totoo, hindi na yun mahalaga. Kasi sa araw na yun, ako na yung may hawak ng kwento ko. At kahit bumalik man siya o hindi, buo na ko, at yun ang hindi niya kailanman naibigay. Pinili kong hindi bumalik, hindi ko dinala ang apelyido niya. Hindi ako naghabol ng suporta. Hindi ko hinayaan na yung pangalan niya ang maging tatak ng pagkatao ng anak ko.
Hindi dahil sa pride, kundi dahil alam kong mas mahalaga na ang unang apelyidong marinig ng anak ko ay hindi pangalan ng lalaking iniwan ako, kundi ng babaeng nanindigan para sa kanya. Maraming nagsabi, sayang daw. Pwede ko raw paikutin, pabalikan, paresponsablehin. Pero hindi na ako yung babae na umaasa sa muling pagbalik. Hindi na ako yung babae na umiikot ang mundo sa atensyon at kilig. Ako na yung nanay na gumigising ng maaga para magluto ng lugaw, sumasabay sa pila sa health center, at natutulog ng mahimbing dahil kahit pagod, buo. Minsan, tinititigan ko siya habang natutulog. Ang liit-liit ng kamay niya, pero ang bigat ng pinanghahawakan niya sa puso ko. Wala siyang kamalay-malay sa mga luha ko noon. Wala siyang alam sa gabi na halos hindi ko alam kung saan kami kukuha ng gatas. Pero kahit ganun, hindi ko siya itinuring na kasalanan. Alam ko, may mga taong magtatanong. Eh bakit kasi nagpabuntis? Bakit kasi pumayag? Pero bakit ba laging kasalanan ng babae ang pagkakamali ng lalaki? Bakit sa tuwing may batang walang ama, ang tanong agad ay, anong ginawa ng nanay? Hindi ba pwedeng minsan, may babaeng minahal lang, nagtiwala lang, at hindi niya kasalanan kung iniwan siya? Hindi ako santa. Oo, may parte ako sa nangyari. Pero ang bata, ang anak ko, hindi siya bunga ng pagkakamali. Siya ang nagpapaalala sa akin na kahit sa gitna ng kahihiyan, may nabuo. Na kahit winasak ako, may dumating na dahilan para bumangon. Hindi ko alam kung kailan ako tuluyang magiging okay. Hindi ko alam kung may araw bang hindi nasasakit ang alaala. Pero alam ko ito, hindi ko ikakahiya ang anak ko. At kahit hindi ko siya nabigyan ng kompletong pamilya, sisiguraduhin kong buo ang pagmamahal ko sa kanya. Kaya tanong ko sa inyo, mga nakikinig, masama bang piliin ang sarili kahit may anak na? Mali bang tumangging bumalik sa lalaking siya rin ang dahilan kung bakit ako nasira? At kung ang pagkakabuo ng anak ko ang naging simula ng paghilom ko, may mali ba ron? Kung kasalanan ang magmahal at masaktan, siguro lahat tayo may kasalanan. Pero kung ang anak ko ang naging bunga ng lahat ng sakit, edi salamat na rin sa sakit. Dahil ngayon, may dahilan na ako para hindi na muling magpaloko.